Ang hindi natin alam, nasa salad din po yung bayabas.
Eto na nga ang
Ayan, eto.
Ayan na.
Ah, take note, wala pong available.
Bayabas.
But of course, ang suggestion natin, ang the best po is yung native nating guava. Yung,
Yung kulay pink,
Yung maliliit.
yung pink, oo. Ayan, yung pink, <laughs> nahulog na.
Mm.
Gusto na kuha. Yung pink, or yung kaya yung, lalo na po yung, yung orange or pink, hindi natin alam.
Wala na, madumi na.
Ang alam lang natin sa guava is the best source of vitamin
Vitamin
Vitamin C.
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 Oo.
Parang lima hanggang sampung ah, kalamansi ang equivalent vitamin C. Ang hindi alam natin, meron siya pong the best antioxidant properties, which is lycopene.
Hmm.
Lycopene.
Oh, naririnig niyo ba yung lycopene?
Usually sa
'Di ba sa ano yung tomato,
Oo, Dok.
kamatis
Dok?
Yes,
usually.
Hmm.
Oo.
kamatis lang. So, the best source ng lycopene ang bayabas.
Talaga?
Wow.
Kaya napakaganda, ano, anti-cancer, di ba?
Ano ba ginagawa ng lycopene, Dok, pala sa katawan natin? Hmm.
Especially kung kayo may mga issue, mga males, the best for prostate, lalo yung forties and above.
Mhm.
So, magandang diet. So, ito toast natin.
Sa inyo na 'yan?
So, pwede pong i-remove.
Guava.
Kung halimbawa yung mga medium size na, halimbawa yung native guava, available, mga lima or sampu, pwede nyo gamitin.
Mhm.
And then, i-remove nyo lang po yung seeds.
Mhm.
And then, yung balat, na naandun po lahat yun. Hugasan nyo lang, and then hiwain nyo ng mga ah, half inch.
Ah, 'wag tanggalin yung balat, Dok.
Mm.
Kasi usually yung iba tinatang tinatanggal yung balat.
Yes, yung iba binabalatan. Nasa labas po kasi yung mga perfect na lycopene niya. <laughs> Di ba
Mm.
Sarap, sarap.
sarap kumain?
Sarap Josh 'no?
So, ito-toast na
Oo, sarap.
Asin daw,
Nakakailan
natin yan.
asin.
ka na.
Next to papaya, ilalagay na natin yung guava.
<laughs> Ah, ihalo na natin,
Ayan, o lagay mo na yung
Hmm.
Ayan.
ihalo na.
guava.
Pero ang ginamit natin is the guapol, the Thai
Baka maubos mo na, eh.
Guapol, ah.
variety.
Guapol.
Pero kung gano'n, yung five to ten na, na bayabas natin is equivalent to one.
Mhm.
One na yung malaki. Meron po tayong guapol dito sa harapan. Yung mga Thai variety, yung available kasi.
Mhm. Ay.
Na, normally kasi nakikita natin sa Pilipinas kasi, yung, yung bayabas natin ginagamit as condiments and ano, sa, sa
<chuckles> Pantimpla dun sa ano, eh, sinigang, eh.
Oo,
pangluto na.
Hmm.
Kasi like mga Pilipino, like halimbawa Bulakenyo ka or
pangsigang, Dok.
Hmm.
Lagunense ka, mahilig kami kasi sa sinigang sa bayabas,
Yan, naku.
Yes.
di ba?
Okey.
Hmm.
But of course, hindi naman.
Sarap.
Ang nang-, nangyayari lang pag naluto lang ng konti yung bayabas, bumababa lang yung vitamin C kasi highly soluble yon pag nainitan.
Ay, okey. So, mas maganda pala ng raw talaga 'no.
Ayan, so nilagay po
Raw.
Oo.
natin yon, yung raw na bayabas. And then, of course, sabi nga natin may lycopene. And then, maliban doon sa vitamin C, mataas yung fiber ng bayabas.
Ay,
Okey,
Kaya kung kayo may mga
for
good for
issue ng
digest.
Mhm.
indigestion, yan, so makakatulong. So, kung kayo po ay may mga problema sa lining ng digestion nyo, or kung, ah, gusto nyo ma-prevent yung mga colon issues, yung may mga
Hmm.
Okey.
colon, akala natin bayabas matigas.
Mhm.
So, hindi natin alam because of the property, mataas po yung property.
Mhm, mahirap i-digest.
Hmm.
Parang ang equivalent ng isang baya o yung limang maliliit na bayabas, parang isang bowl ng oat.
Okey.
In terms of fiber, di ko
Okey.
Talaga?
kumakain kayo ng bra ng mga wheat
Ano ang fiber,
Mga yes.
bran, ayan, ng mga oat,
taas.
Oatmeal.
yan, oatmeal, equivalent ng gano'n yung
Mm.
Oh, mas masarap
fiber.
Limang piraso ba
pa yun.
Oo.
Yes, oo, bayabas.
True.
So kaya kung halimbawa nadaan kayo may mga bayabas na
Bayabas.
Hmm.
ano, so dapat po hindi masyadong hinog kasi mas mas tumataas na yung, ah, acidity niya, eh.
Ah.
You see, pero if you want, yung tama lang yung hinog, yung manibalang na tama lang na
Yeah, 'wag yung
Mhm.
for eating.
overripe.
Pero yung iba 'pag ripe na, ginagamit na natin for jam or ginagamit na
Ah,
Jam,
natin for cooking.
jam?
guava jam.
Hala, hindi pa ako
Guava
Mga
nakatikim ng gua
jam.
Ako
meron pala nun,
guava jam.
din.
Dok?
Actually, in somewhere in Nueva Ecija, meron diyang grupo ng
Mm, guava jam.
Mhm.
gumagawa ng the best, ah, guava jam ng mga ano, ng mga missionary.
Guava jam.
Gumagawa silang guava. Ang sarap na kasi native talaga sa mga bundok ng Nueva
Hmm.
Mm.
Ecija.
Ayun.
And then of course, the third, yung ating paborito, yung
Ayan na.
Iyon.
ating pambansang
Paborito ng lahat.
Yes.
prutas natin is the mango. Ayan, take note, pag po kayo kumain ng mangga or pumili ng the best mango, kailangan po daw niyong i- aamuyin.
Mangga.
O ah
Oo, tama.
Aamuyin.
Oo, kasi pag inamoy talaga, yung mga nanay niyo, pag inamoy niyo, you, you'll get the, the ano, pag mas mabango siya, y- that means sweet
Oh.
Hmm.
siya.
Matamis.
Talagang matamis.
Aamuyin.
Amoy mo.
Oo, ito talagang, ayun dun sa may
Dito, dito. Yan.
May direksyon dapat?
puno niya ng prutas niya.
Sa may tangkay.
Hindi, dito lang.
<laughs> Ayan.
Sa may tangkay daw.
So, ang
<chuckles> Hmm.
Pero naaamoy ko pa rin.
Yeah, oo. Maliban sa, of course, maganda yung vitamins niya.
Mabango nga talaga.
Akala natin sweetness. Ang the best din, maliban sa isinasalad, yung, yung mango, we get uh, about two pieces nito. Bali, apat na pisngi yan. So, remove yung buto, hiwain natin, mga half inch din.
Oh.
So, i-toast natin dito.
Okey.
So, fresh din siya. Ang, ang maganda sa mango, pag hinog, ano siya eh, hindi siya, kin, hindi siya nginunguya, but ini-slurp.
Mm.
Mm.
Oo nga.
Ang the
Ah.
Pagka malambot madaling kainin.
best way to eat, although messy, di ba? Messy pagkain ng ano, yun daw ang the best way of
Mm.
Oo nga, 'pag ikaw 'pag kumakain ka ng mangga, yung
eating mango. Slurp. You slurp it.
Oo nga.
iba Dok 'di ba parang hinihiwa sa pisngi ta's
Oo.
Ah, oo, oo.
kukutsarain, minsan hinihiwaan pa.
Hindi, hin- hindi daw dapat, hindi daw dapat nginunguya, kundi ini-slurp siya.
Hmm.
Slurp lang.
Kaya ako ginagawa binabalatan ko parang mang saging <chuckles> yung mangga, eh,
Mercy. <laughs> Oo, ba yung iba
Mm.
'pag kumakain ako ng
ganun. But
Ganyan din
mangga.
yung iba, makita mo yung ibang kumakain talaga.
ako.
Iba
Ah,
Yung binabalat.
yung mga foreigner, they slurp it.
oo.
Kasi yun daw the best,
Mm.
Ah.
the best way to get not the only the taste, but you get the tanginess and the best uh, bar- properties, yung beta-carotene.
Pati 'to ah, eto na
Wow.
Oo, di ba?
naman Dok, ah, akala ko
Din.
Ayan, o pa, kaya puro puno-puno siya ng antioxidants.
carrots na naman. Okey.
Okay? So ito toast na natin and then
Mhm.
'Yun oh.
ilalagay na natin yung ating coco nectar.
Sarap oh.
Coconut.
Ayan, yung coco nectar natin.
Sarap.
Colorful 'no?
At
Pwede natin lagyan ng
Eto Dok, eto ba yung
masustansya.
twist.
coco ano ba yung anong Tagalog nito, Dok?
Ayan.
Colorful.
Yung, yung galing sa sap ng niyog. Ayan.
Ayan. Sig
And then pwede na natin ilagay yung cum, yung, yung cumin.
Coco nectar.
Sige.
Ayan. So habang
Siguro Dok ito sa ano na.
Ito muna.
ginagawa nila yan,
Ito.